Um, excited ako kasi finally nabili ko na siya. Pero pinag-isipan ko talaga ng mabuti kung worth it ba siya or kailangan ko ba siya sa pagva-vlog or whatsoever or in the future. So sabi ko sa sarili ko is bibilhin ko na lang siya kasi uh, baka mas maka magamit ko pa siya in the future, inshallah. So yun talaga yung purpose ng pagbili ko ng gamit na ito. So ipapakita ko na sa inyo yung aking binili. So sana nga is maging worth it kasi latest. So maging worth it naman siya. At uh, sana mas magamit ko nga talaga siya sa aking mga future vlog. So alam niyo naman, nagiging vlogger na tayo kahit hindi pa <laughs> naman ganun karami yung mga subscriber. At saka kung bago lang po kayo sa channel na ito, please don't forget to subscribe. So ayun, so ito po yung binili ko. So papakita ko na sa inyo. Ayan. Ito po yung GoPro twelve Hero, GoPro Hero twelve Black. So bago siya, nung September lang siya ni-release. Actually matagal ko na siyang pinag-isipan bumili ng Hero GoPro eleven. Uh, nung April pa ata or March, parang gusto ko na siyang bilhin. So meron silang bago na itong GoPro twelve, tapos naka-promo pa siya ngayon nung December. Mas, actually mas mahal pa yung GoPro eleven kesa dito sa twelve, Hero twelve. So medyo nakamura talaga ako dito. So sabi ko bilhin ko na lang, pikit mata ko siyang <laughs> binili. At pinag-isipan ko naman kasi nag-research pa talaga ako kung worth it ba siyang bilhin or no. So sabi ko parang okay naman siya, gift ko na lang siya sa sarili ko for this year kasi I work hard naman. Parang kapalit na lang talaga. <laughs> So ayan, so yan, sealed pa talaga siya. So what's inside is ito. Uh, meron siyang yung GoPro mismo, tapos meron siyang Enduro battery. Actually, yung battery nito is times two ang capacity or ang tagal compared sa mga previous na GoPro like uh, eight up to eleven. So ito medyo mas matagal daw siya. Tapos meron siya nitong parang lock or something. Ito, uh, ewan ko, parang handle nito. Ito rin, at saka yung wire. Actually, yung memory card nito is bibilhan mo pa siya sa labas. So, hindi pa ako nakabili kanina. Pupunta sana ako sa isang mall dito para bumili. Eh, medyo hapon na, tsaka gabi na, umulan pa. So, tinamad na ako. So, bukas inshallah, pupunta na lang ako doon. So, tara, buksan na natin. So, yan. Ito yung mga features niya. Meron siyang twenty-seven megapixel, five point three K, sixty, something ganon. Water resistant din siya up to ten meters. Tapos may voice control. Tapos times eight, eight times yung slow-mo. Uh, hyper view, uh, time, Warp three point zero, ten eighty live stream, super photo, raw, H D R, tapos ten bit color, M O D ready. So marami talaga siyang feature. So pinag-isipan ko talaga kasi ito talaga yung pinakabago. So sana nga maging worth it sa aking pag-vlog in the future. So buksan na natin. Ah, I'm so excited na guys. So ayan. So dito siya. Ayan. So ito na nga siya. Bubuksan na natin. Titignan natin kung ano yung makikita natin sa loob nito. Ayan. I'm so excited. Ayan. So bukas na. Ayan. Ito na yung laman. Actually, yung bago kasi ngayon na ano, dati kasi yung GoPro is lagayan niya is black or reusable. So ito kasi ginawa na nilang parang recyclable na siya. Hindi na siya yung black na box or bag na ginagamit nila sa ano, para dito sa GoPro. So iba na talaga yung ginagamit nila ngayon. So ayan, bubuksan na natin. Charan! Wow! Nakakakaba ha. So ito, meron siyang quick guide. Tapos hindi ko alam. Actually, nag-install na ako nito bago pa ako bumili kasi sabi ko parang ano, yung quick na app sa App Store at saka Google Play. So bubuksan mo lang, i-install mo lang, tapos GoPro Quick App, tapos make sure whatsoever. So pagkatapos, meron siya nitong ano, ito siya. Subscribe GoPro for the best experience or whatsoever. Ayan, ayan. Tapos meron siya nitong another guide kung paano gamitin. Meron siya itong sticker siguro to, yung likod. Ayan. Ito, guide lang naman to siya. Instruction, mag-app, tapos two, paglagay ng battery or memory card, tapos yung pag-charge, power button, tsaka yun, play and take a photo. Ayan, ayun sa likod, yung sa ilalim, mga ganyan-ganyan na siya. Pagkatapos, yung Pro T for the best cold weather performance, ayan. To, medyo mahaba-haba, so I don't have time to read it for now. Uh, have product questions. Parang ito kasi parang kung ano-ano na lang yung mga kailangang basahin if may mga issue ka about dito. Pero kasi, mostly kasi sa mga ganito, chin-check ko na online, so hindi ko na siya masyadong babasahin. Pero baka may time ako, so babasahin ko pa rin siya. And here it is guys. Ayan, I'm so excited. Nakakatuwa na nakabili ako nito for long time kasi matagal ko na talaga to siyang pinag-isipan at saka ngayon nabili ko na siya. So makakagamit na talaga ako sa aking pag-vlog. So ito, meron siyang, uh, U S B, uh, Type C yung charger. Yan, at saka U S B Type C. Uh, meron siya nitong, ito yung battery. Ayan, so maliit is the battery.
Yan, GoPro. Yes. Ito siya. So, times two na ata yung capacity nito. Meron din siya nitong mount, GoPro. Meron na akong mount na ganito sa bahay pero hindi siya GoPro, ibang brand. So, binili ko nung nakaraang taon doon sa ano, sa ibang shop. Tapos, ito yung, ito parang pang pin, ano to siya eh. Meron kasi siyang sticker. So, baka pang ano, pang sasakyan or whatsoever. So, pwede ko siyang gamitin sa sasakyan. So, pag-aralan ko pa kung paano to gamitin. And, tapos, ito na siya. Ayan. First time ko makahawak ng GoPro, to be honest. So, hindi ko alam na mabigat-bigat pala siya. So, kasi ito one hundred fifty grams pag search ko. So, yan, tatanggalin na natin. So, tatanggalin na natin kung yung kanyang, ano, papel or stickers. Ayan siya. Takot ako, baka mahulog. First time pa naman, mahuhulog na. Punitin ko na nga ito. Ayan, napupunit naman pala siya. Ayan, kita nyo naman po. That's the GoPro. Tagal ko rin itong pinangarap. Actually, touchscreen at saka waterproof. So, ayan, tatanggalin na natin tong cover dito. Oops, napupunit siya. Ayan. Ayan. Ito kasi yung parang mini screen niya. Ayan, yung mini screen. Tapos, yung lens. Actually, itong lens niya, pwede mo siyang palitan ng uh, ibang lens. Yung parang micro zoom ba yun? two times point something ito. Your camera must be updated before you can use it. So, kailangan i-update. So, kailangan kasi nito i-connect siya sa um, Wi-Fi or internet. Ganon. Ayan. Yes. Wow, ang ganda. Tignan niyo naman po. Pwede na ako mag-vlog ganon. So, kasi, ang purpose kasi ng pagbili ko nito, kasi dito sa Ghana or sa Africa, uh, bawal yung, hindi naman bawal, pero hindi kasi masyadong ano yung pag-vlog sa kanila or pagtitake ng video. So, sa ngayon, baka in the future, mas magamit ko na talaga siya pag nag-vlog ako kasi hand, dito lang siya, kasyang-kasya sa kamay ko. Kasi, minsan, pag cellphone ko is kitang-kita. Eh, pag ito, ganito lang siya. O, ayan. Maliit lang. Kahit ganun, ganunin, ganunin ko lang. So, kitang-kita na talaga siya. So, ayan. Yan na po yung mga makikita po pag-unbox po nitong ating GoPro. So, ito po yung laman. Ipapakita ko sa inyo.
So, ayan na po yung ating GoPro. Ayan po talaga yung lahat ng laman niya. Ayan. So, alhamdulillah, nakabili na nga ako niyan and I'm so very happy kasi finally, mayroon na akong GoPro. So, hindi na siguro ako bibili pa na kung ano-ano kasi meron naman akong camera sa bahay, hindi ko nagagamit. Cellphone, meron naman. Pero iba kasi talaga pag ganito, action camera. At saka maganda yung stabilization niya. So, pag ginamit na natin ito in the next vlogs, next vlogs talaga, next vlog, eh, sana mas maging maayos na yung ating, uh, video quality at yung ating content. So, ayan. So, ayan na po. At sana po is nagustuhan niyo po yung pag-unbox ko nitong new Hero twelve, a GoPro Hero twelve na parang ah, matagal ko na talagang pinangarap. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood and hopefully mag-subscribe po kayo. Kung may mga katanungan po kayo about sa mga Pilipino po dito sa Ghana, eh, huwag po kayong mag-atubiling, mag-comment lang po at sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat and see you again po on my next vlog.